Ang simoy ng hangin sa gabi ay nagdala ng isang hindi mapalagay na pakiramdam sa puso ni Pastor Gabriel. Habang tinitingnan niya ang kanyang kongregasyon, napansin niya ang isang kakaibang sigla na pumuno sa mga tao. Nagkaroon ng mga pagpapahayag ng pananampalataya, luha ng pagsisisi, at mga pagbabago na tila naganap ng magdamag. Ngunit mayroong isang bagay na nag-aalangan sa kanya, isang tahimik na tinig sa kanyang kalooban na nagtanong, "Ito ba ay galing sa Diyos?" Siya ay maingat na nag-aral ng salita ng Diyos at alam niya ang mga babala ni Apostol Pablo sa Second Corinto Yuloman thirteen na si Satanas mismo ay nagpapanggap bilang isang anghel ng liwanag. Hindi niya maiwasang maalala ang babala ni Ellen G. White sa aklat na Ang Dakilang Kontrobersya na bago ang ikalawang pagdating ni Kristo, magkakaroon ng mga pekeng pagpapakita ng espiritualidad, mga huwad na muling pagkabuhay na idinisenyo upang iligaw ang mga matapat. Ang mga muling pagkabuhay na ito ay magkakaroon ng lahat ng porma ng isang tunay na gawa ng Diyos, ngunit ang kanilang mga bunga ay hindi magmumula sa Kanya. Ang mga tao sa kongregasyon ni Gabriel ay naging sobrang emosyonal. Narinig niya ang mga kwento ng mga himala at mga pagpapagaling na naganap ng walang pananalangin o seryosong pag-aaral ng Biblia. Ang mga emosyon ay naging mas mahalaga kaysa sa katotohanan ng salita ng Diyos. Sila ay naghanap ng mga karanasan at damdamin sa halip na isang tunay na relasyon kay Hesukristo. Sa Mateo twenty-two twenty-four, nagbabala si Jesus na maraming mga huwad na Kristo at huwad na propeta ang lilitaw at magpapakita ng mga dakilang tanda at kababalaghan upang iligaw kung maaari maging ang mga pinili. Ang mga salitang ito ay nagbigay ng bigat sa puso ni Gabriel. Alam niya na ang misyon niya ay gabayan ang kanyang kawan patungo sa katotohanan, hindi sa isang panandaliang emosyonal na kasiyahan. Kailangan niyang ipaliwanag ang pagkakaiba sa pagitan ng tunay na gawain ng banal na espiritu at ang mga pekeng gawa na nanggagaling sa mga espiritu ng kadiliman. Ang tunay na pagbabago ay nagmula sa pagsunod sa mga utos ng Diyos at isang pagpapanumbalik ng relasyon sa Kanya, hindi sa mga emosyonal na pag-aalsa. Para sa mga nagmamahal sa salita ng Diyos at naghihintay sa may pagdating ni Kristo, ang video na ito ay nagbibigay ng matinding paalala na maging mapagbantay. Huwag kalimutang mag-like, magkomento sa video at mag-subscribe sa channel. Sa bawat araw na lumilipas, mas lumalalim ang pag-aalala ni Pastor Gabriel sa kanyang kongregasyon. Ang init na una niyang nakita ay nagiging isang liyab na halos hindi na makontrol.
Ang mga emosyonal na pagpapakita tulad ng paghampas sa sahig, matinding pag-iyak, at di makatwirang pagtawa ay nagiging pangkaraniwan sa mga pagtitipon. Ang mga tao ay nagpapahayag na ito ang gawain ng banal na Espiritu, na sila ay pinupuno ng Espiritu ng Diyos. Ngunit sa kanyang pag-aaral, si Gabriel ay nakahanap ng isang malinaw na pagkakaiba sa pagitan ng tunay na pagpuno ng banal na Espiritu at ang mga emosyonal na reaksyon na nakikita niya. Ayon sa aklat ni Ellen G. White na Mga Banal na Liham, ang banal na Espiritu ay hindi nagdudulot ng gulo o kaguluhan, kundi ng kapayapaan, kaayusan at pagpipigil sa sarili. Ang tunay na pagbabago ay nagpapakita ng bunga ng Espiritu: pag-ibig, kagalakan, kapayapaan, pagtitiyaga, kabaitan, kabutihan, katapatan, kaamuan, at pagpipigil sa sarili tulad ng nakasaad sa Galatia five twenty-two to twenty-three. Ang mga bungang ito ay hindi nanggagaling sa emosyonalismo, kundi sa isang pusong sumusunod sa kalooban ng Diyos. Si Gabriel ay lalong nag-alala nang makita niya na ang mga miyembro ng iglesia ay nagsisimulang baliwalain ang pag-aaral ng Biblia at ang mga utos ng Diyos. Sabi nila, hindi na natin kailangan ng mga patakaran, kundi ng Espiritu. Ipinapahayag nila na ang banal na Espiritu ay nagsasabi sa kanila na gumawa ng mga bagay na taliwas sa salita ng Diyos. Sa halip na magbasa ng kasulatan, sila ay naghahanap ng mga bagong paghahayag at mga propetikong salita na sumasalungat sa itinuro ni Jesus at ng mga apostol. Ang aklat na Ang Dakilang Kontrobersya ay nagbabala tungkol sa panganib na ito. Si Ellen White ay nagsabi na ang Satanas ay gumagamit ng mga huwad na himala at emosyonal na panlilinlang upang ilayo ang mga tao sa mga utos ng Diyos. Ang mga taong ito ay naniniwala na sila ay pinamumunuan ng banal na espiritu, ngunit sa katunayan ay nagiging biktima sila ng mga espiritu ng panlilinlang. Ang tunay na pagpapatunay ng banal na espiritu ay ang pagtuturo sa mga tao na sumunod sa mga utos ng Diyos, tulad ng isinasaad sa Juan part two fifteen, "Kung ako'y inyong iniibig, tutuparin ninyo ang aking mga utos." Ito ang naging pangunahing mensahe ni Gabriel sa kanyang kawan. Hindi nagtagal, ang bagong muling pagkabuhay na naganap sa kongregasyon ni Gabriel ay umabot sa mga tainga ng mga pinuno ng simbahan. Ang mga ulat ng mga himala at mga kakaibang pagpapakita ay umabot sa kanila at agad nilang ipinadala si Pastor Elias, isang respetadong matandang tagapamahala, upang siyasatin ang sitwasyon. Nang dumating si Elias, natagpuan niya ang isang sitwasyon na labis na ikinabahala ni Gabriel. Ang mga tao ay lumalaki sa pag-iisip na sila ay direktang kinakausap ng Diyos at hindi na nila kailangan ang patnubay ng simbahan o ng salita ng Diyos. Sa aklat na Ang Dakilang Kontrobersya, ipinaliwanag ni Ellen G. White na bago ang pagdating ni Kristo, ang mga taong naligaw ay susubukan na itatag ang kanilang sariling autoridad, na inaangkin na sila ay may kakayahang magsagawa ng mga himala at maghatid ng mga mensahe mula sa Diyos. Ang mga salitang ito ay nagbigay kay Gabriel ng katiyakan na ang kanyang pag-aalala ay may batayan. Siya at si Elias ay nagsimulang mag-aral ng Biblia at magdasal ng sama-sama, naghahanap ng patnubay sa gitna ng kaguluhan. Sa gitna ng uh, kanilang pag-aaral, si Gabriel at Elias ay dumating sa isang sipi sa Tuhanon Tesalonica two nine ten na nagbigay sa kanila ng liwanag. Sinabi ni Apostol Pablo na ang pagdating ng masamang espiritu ay may kasamang mga gawa ng kapangyarihan, mga huwad na tanda at mga kababalaghan. Ito ay magiging bahagi ng lahat ng panlilinlang ng kasamaan para sa mga nasasawi dahil hindi nila tinanggap ang pag-ibig sa katotohanan. Ang mga tao sa kongregasyon ay naghanap ng mga karanasan sa halip na ang katotohanan at ngayon sila ay nilinlang. Si Gabriel at Elias ay nagpasya na harapin ang mga lider ng kilusan sa simbahan na inaalok ang kanilang patnubay mula sa salita ng Diyos. Ngunit ang mga lider na ito ay tumanggi sa kanilang mga salita at inakusahan sila ng pagiging walang pananampalataya. Sinabi nila na ang kanilang mga karanasan ay mas mahalaga kaysa sa anumang nakasulat sa isang aklat. Ang pagtanggi sa katotohanan ng Biblia ay naging isang malinaw na tanda para sa kanila. Ayon sa aklat na Ang Dakilang Kontrobersya, ang isang mahalagang tanda ng mga pekeng pagpapakita ay ang pagtanggi sa mga utos ng Diyos. Matapos ang pagtanggi ng mga lider ng muling pagkabuhay na tanggapin ang payo mula sa Biblia, alam ni Pastor Gabriel at Pastor Elias na kailangan nilang gumawa ng isang malinaw na hakbang upang protektahan ang kawan. Ang kanilang misyon ay hindi lamang magbabala, kundi magturo din ng katotohanan. Sa mga gawa ng mga apostol, binanggit ni Ellen G. White ang kahalagahan ng pagsubok sa mga espiritu. Sinabi niya na ang tunay na pagbabago ay laging magdudulot ng isang mas malalim na pagpapahalaga sa salita ng Diyos at isang pagnanais na mamuhay ayon sa kanyang mga utos. Sa kabilang banda, ang mga pekeng muling pagkabuhay ay magtataguyod ng pagtanggi sa banal na kasulatan. Ang mga salitang ito ay nagbigay sa kanila ng lakas ng loob na tawagin ang kongregasyon para sa isang espesyal na pagtitipon. Ipinahayag ni Gabriel na ang kanilang layunin ay hindi ang magpataw ng kanilang sariling paniniwala, kundi ang magpakita ng pagkakaiba sa pagitan ng tunay at huwad sa pamamagitan ng salita ng Diyos. Sa pagtitipon, inilatag ni Gabriel at Elias ang isang simple at malinaw na mensahe. Binuksan nila ang Biblia sa Pasun Juan four one, "Mga minamahal, huwag kayong maniwala sa bawat espiritu, kundi subukin ninyo ang mga espiritu kung sila'y sa Diyos." Ipinaliwanag nila na ang pagsubok na ito ay nangangailangan ng paghahambing sa bawat turo at karanasan sa batas at sa patotoo ng salita ng Diyos, tulad ng sinabi sa Isaias eight twenty. Sinabi ni Ellen White sa Ang Dakilang Kontrobersya na ang Biblia ang tanging panuntunan ng pananampalataya. Anumang bagay na sumasalungat sa salita ng Diyos, kahit na mukhang kahanga-hanga, ay hindi galing sa Diyos. Ang mga lider ng muling pagkabuhay ay tumanggi pa rin, ngunit ang kanilang mga miyembro ay nagsimulang magtanong. Ang mga simpleng tanong ni Gabriel tungkol sa pagsunod sa mga utos ng Diyos at ang kahalagahan ng salita ay nagsimulang magbukas ng mga mata ng mga tao. Ang mga matatapat na miyembro ay nagsimulang mag-alinlangan at unti-unti ang kanilang pananampalataya ay nagsimulang bumalik sa matibay na pundasyon ng salita ng Diyos. Ang simpleng paghaharap ng katotohanan ni Pastor Gabriel at Pastor Elias ay nagdulot ng malalim na epekto. Ang mga miyembro na dating nasakop ng emosyonalismo ay nagsimulang mag-isip ng kritikal. Ang mga tanong na kanilang dating binaliwala ay nagsimulang maging mahalaga. Bakit hindi sumusunod sa mga utos ng Diyos ang mga lider ng muling pagkabuhay? Bakit nila tinatanggap ang mga pagpapakita na taliwas sa salita ng Diyos? Ang tunay na pananampalataya ay hindi dapat nakakagambala o nagdudulot ng kaguluhan, ngunit dapat itong magdala ng kapayapaan at pagkakaisa tulad ng sinasabi sa First Corinto forty thirty-two, sapagkat ang Diyos ay hindi Diyos ng kaguluhan, kundi ng kapayapaan. Sa kanyang aklat na mga gawa ng mga apostol, binanggit ni Ellen G. White na ang gawain ng banal na espiritu ay palaging magdadala sa mga tao sa pagkakaisa sa halip na uh, paghihiwalay. Ang pagbabalik sa katotohanan ay hindi naging madali. Ang mga lider ng muling pagkabuhay ay tumugon sa pamamagitan ng higit pang pagtuligsa kay Gabriel at Elias. Tinawag silang malamig at hindi espiritual. Ngunit si Gabriel ay nanatiling matatag na ipinapaliwanag na ang tunay na espiritualidad ay hindi emosyonal na pag-aalsa, kundi ang isang pusong sumusunod sa kalooban ng Diyos. Sa halip na magdebate, inanyayahan niya ang mga miyembro na mag-aral ng Biblia kasama niya. Dahan-dahan, ang mga tao ay nagsimulang magtipon sa paligid niya, na nag-aaral ng mga talata na nagpapakita ng pagkakaiba sa pagitan ng tunay at huwad. Ang aklat na Ang Dakilang Kontrobersya ay nagsabi na ang Biblia ang ating kaisa-isang kalasag laban sa mga panlilinlang ng huling araw. Ang pag-aaral ng salita ng Diyos ay nagbigay sa kanila ng liwanag upang makita ang pagkakaiba. Ang muling uh, pagkabuhay ay nagsimulang mawala ng suporta at ang mga miyembro na bumalik sa katotohanan ay nagdala ng tunay na pagbabago sa simbahan. Ito ay isang paalala na ang katotohanan ng Diyos ay palaging magtatagumpay. Kabanata Alham, ang huling babala at pag-asa. Sa pagbabalik ng mga miyembro sa matibay na pundasyon ng salita ng Diyos, ang iglesia ni Pastor Gabriel ay nagsimulang magbago. Ang kaguluhan at emosyonalismo ay pinalitan ng isang tahimik at matalinong pag-aaral ng Biblia. Ang mga tao ay muling nakakita ng kahalagahan sa mga utos ng Diyos at nagpapakita ng tunay na bunga ng banal na Espiritu sa kanilang buhay. Ang mga pagbabagong ito ay hindi bunga ng panandaliang damdamin, kundi ng isang malalim na pagmamahal sa katotohanan. Sa kanyang aklat na Ang Dakilang Kontrobersya, ipinahayag ni Ellen G. White na ang huling mensahe ng Diyos sa mundo ay isang panawagan sa pagbabalik sa kanyang mga utos at sa pananampalataya kay Jesus. Ang tunay na muling pagkabuhay ay laging magpapakita ng isang pag-ibig para sa katotohanan, hindi isang pagtanggi sa mga utos ng Diyos. Ito ang naging mensahe ng Iglesia. Ang paghahanda para sa pagdating ni Kristo ay hindi sa pamamagitan ng mga emosyonal na pag-aalsa, kundi sa isang buhay ng pagiging banal at pagsunod. Ang karanasan ng Iglesia ni Gabriel ay nagsilbing isang babala para sa iba pang mga simbahan. Ang kwento ng kanilang paglalakbay mula sa panlilinlang patungo sa katotohanan ay kumalat. Ito ay isang paalala na si Satanas ay gumagamit ng mga huwad na muling pagkabuhay upang ilayo ang mga tao sa katotohanan ng Diyos. Sinasabi ni Jesus sa Mateo seven fifteen, "Mag-ingat kayo sa mga huwad na propeta na nagsisilapit sa inyo na nakadamit tupa, ngunit sa loob ay mga lobong maninila." Ang mga pekeng muling pagkabuhay ay maaaring magpakita ng mga tupa, ngunit sa loob ay naghahanap sila upang puksain ang pananampalataya ng mga matapat.
Ang pagpapabanal, tulad ng ipinaliwanag sa aklat ng mga gawa ng mga apostol, ay isang proseso ng paglago sa kaalaman at paggawa ng kalooban ng Diyos. Hindi ito isang mabilis na karanasan, kundi isang habang buhay na paglalakbay. Ang Iglesia ni Gabriel ay nakaranas ng tunay na pagbabago. Ito ay nagsilbing isang paalala sa lahat na ang pag-asa ng mga Kristiyano ay hindi nasa mga emosyonal na pagpapakita, kundi nasa isang matatag na relasyon sa tagapagligtas na pinatunayan ng isang buhay ng pagsunod sa kanyang salita. Ang tunay na pag-asa ay nasa katotohanan ng salita ng Diyos at isang buhay na sumusunod sa kanyang mga utos. Maging matatag at handa sa kanyang pagdating. Huwag kalimutang i-like, mag-comment sa video at mag-subscribe sa channel.